Araw nga ng linggo ngayon, mga kauragon, at napagdesisyonan naming magpunta sa dagat para naman mawala ang aming stress. Napakaganda nga ng sunset kaya naman aking binibidyuhan. O, bigla namang tumawag ang aking makulit na kapatid at pamangkin. Namimiss na daw kasi nila ako. Ay, for the go. At habang nasa biyahe nga kami ay bigla namang bumuhos ang ulan. Bibihira nga lang umulan dito sa Qatar kaya naman talagang nakakamangha. Dumating na nga po pala kami sa aming destinasyon. Pumunta nga pala kami sa Simaisma Beach. Padapit hapon na nga nang kami nakarating at ito nga pala ang aming nadatnan. Walang katao-tao sa lugar at halos kami nga lang ho ang naglakas ng loob pumunta sa dagat ng ganitong panahon sapagkat napakalamig. Maganda at maaliwalas kaya naman nakakawala talaga ng stress. Nang dumating nga kami, mga kauragon, ay low tide. Kaya naman nagpunta ako dito sa bandang likuran. Meron silang parang play area pero dahil nga may bakod at mukhang pribado, hindi na ako nag-aksayang lumapit at tingnan ito. Ang sadya ko lang naman talaga dyan ay pumunta ng banyo at mag-CR. <laughs> Nawiwi na kasi ako, mga kauragon. Maganda nga pala dito kasi hindi na kayo mamomroblema kasi may palikuran na sila. At dito na nga ang aking dalawang kasama, si Ate Lorraine at si Ate Donna, na nagpe-prepare na ng aming iihawin. At ako nga din ho ay pumunta sa dagat upang tingnan ito. Low tide ho pala ngayon kaya naman medyo malayo ang dagat. Sumama ho ngani ako para tingnan kung meron namang crabs dito. Yun naman talaga kasi ang pakay ko. Nung nakarating na nga ho ngani ako sa pangpang ay nakita ko na parang maraming shells. Parang may mga halaan. Pero nang aking sinubukan hong bungkayin ng buhangin ay puro naman putik. Hindi ngani ho siya yung tipikal na buhangin sa dagat. Yun ho bang putik na kapag tinapakan niyo ay lulubog ang inyong paa. Sobrang babaw nga din ho dito at sobrang napakalayo ng dagat. Pero maya-maya ngani ho ay mag-high tide na din yan. Tiningnan ko lamang ho pero sa aking palagay wala talagang crabs dyan. Kaya napag-isipan ko na laang hong bumalik dyan. Sakto naman ng mga panahon na yon ay malapit nang lumubog ang araw na siyang aking pinakahihintay. Ay ano pa nga ba, edi syempre for the picture and video ang person. Sumunod nga dito sa akin si Ate Lorraine. Ito na nga ang napakagandang sunset. Ay, nakakawala talaga ng stress at nakakalubag ng damdamin kapag nasa dagat ka. Yun bang feeling mo nare-relax ka kahit panandalian lang. Pagkatapos po nga ni naming mag-video-video ay bumalik na kami at tutulungan si Ate Donna na mag-ihaw. Meron nga po pala nga kaming isda, kamote, na iniihaw namin tsaka yung beef. Meron nga ni din ho kaming inihaw dyan na pusit. Ay siya, pagkasarap. Ganito lang ho ngani ang buhay namin dito, magtatrabaho at pagpaminsan-minsan ay magpupunta ng dagat para naman mag-aliw. Ay siya, hanggang dito na lang ho ngani, mga kauragon, ang aking video at kami kakain na. Bye-bye, hanggang sa susunod. Ciao!